Ayan, summer na dito sa Canada at naka-display na yung mga halaman na for sale. Yan, ang gaganda, no? Iba-ibang mga halaman yan, no? Ito yata yung carnation eh. O tama, carnation. Ang ganda, no? Mm. Ito. Ayan. Magkano kaya to? Ayan. Talagang summer na. Ayan. Gaganda, twenty dollars o eight hundred pesos ang isang paso. Ah, ito yung paborito ko, oh. Ano rin, twenty dollars, eight hundred pesos ang isa, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Para siyang rose, pero hindi siya rose, oh. Ang ganda. Tapos meron siyang ano, red ba to or pink? Ayan, oh. Ang ganda, oh. eight hundred ang isang paso. Ang ganda nila, oh. Ito rin, eight hundred ang isang paso. Ang ganda, oh. Ito, thirty. one thousand two hundred ang isang paso. Ang ganda, oh. Ang gaganda nila, oh. one thousand two hundred ang isang paso. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Mm. Ang ganda, no? one thousand two hundred pesos, oh. Ito rin, eight hundred ang isang paso. Ah, fifty-five dollars. two thousand two hundred ang isang paso. Malaking paso. Ayan, oh. two hundred, ah, two thousand. two thousand two hundred pesos ang isang paso, oh. Ang ganda, oh.
Ayan, one thousand two hundred pesos ang isang paso. Ang ganda ng mga halaman, no? Ayan, no? Yan, one thousand two hundred ang isang paso. Ito naman, eight hundred eighty pesos ang isang paso. Tapos ito, six hundred pesos ang isang paso. Daisy. Yan, iba-ibang kulay, oh. eight hundred eight, ah, six hundred pesos pala. Ayan, six hundred pesos ang isang paso. Uy, may kamatis na. Roma. Magkano kaya to? Ayun, may kamatis na sila. Ito, Roma, oh. Anim. Hindi ko alam kung magkano. Kaya lang wala naman akong paglalagyan pa. Sa susunod na lang.
Oh. Yung avocado nila. three hundred sixty pesos ang ano, ang isang supot ngayon. Hindi naka-sale. Eto, two hundred pesos ang isa, oh. Bibili ko lang si Bunso. two hundred pesos, oh. Pihikan kasi yung anak kong bunso. Biglang bumaba ng three dollars yung ano. <laughs> Kararating ko lang dating four hundred. Ngayon, magiging ano na lang siya, two hundred eighty pesos. Oh, nakatipid ako ng one hundred twenty pesos. <laughs> Biglang ibinaba ngayon lang. Swerte ko naman. Kukuha na ako kung ano lang siya. seven dollars na lang siya. Dati siyang ten dollars. Nakatipid ako ng one hundred twenty. Kaunti lang yung bibilhin ko ngayon mga kabayan. Ayan, may natipid naman ako yung chicken. <laughs> Ayan. Kaunti lang bibilihin natin ngayon mga kababayan. Ito, two hundred twenty pesos. Mashed potato. Kay Bunso. Ang hirap pakainin ng anak ko yun. Ayan, two hundred twenty pesos. Mura na siya.
Bigla akong nakita yung blueberry, mukhang naka-sale. Mura nga. three ninety-four lang. one hundred sixty. Dating four hundred. one hundred sixty pesos lang ngayon. Kunin ko na. Dalawa. Limit pa nga, apat oh. Tignan natin kung tama yung kinukuha ko. nine point eight ounce. nine point eight ounce. Oh, three ninety-four oh. one hundred sixty na lang siya. Dating four hundred pesos. Kakuha ng dalawa. Mahal yung blackberry ngayon at saka blueberry, ah, raspberry. So, blueberry ang bibilhin ko. Yun ang pinakamura. Oh, mahal oh. Magbo-blueberry na lang ako. Limit apat. So, kuha ko ng tatlo. Ito, eighteen ounce. Mura lang siya. four forty-nine, no? one hundred eighty pesos lang siya. Dati siyang four hundred pesos. Ayan. Nakamura ako ngayon sa blueberry. Blueberry mo, blueberry muna kami. Mahal ang ano ngayon. Blackberry tsaka raspberry. one hundred sixty pesos yung lettuce ngayon. Mahal. Medyo mahal yung mga gulay ngayon. Ito na lang one hundred twenty. Ito. Itong lettuce na lang na to. Medyo mura. one hundred twenty pesos ang isa. Ayan. Kuha tayo ng malaki. Yan, one hundred twenty pesos. Itong mas murang kunin natin. Ayan, saging. seventy-nine cents daw ang per pound. So, ang isang kilo niya nasa eighty dollars. Isang kilo ng saging, eighty dollars. Yan, hanap tayo ng maganda-ganda. Ito, pwede na to. Ayan. Yung lemon. Oh, three pound. one hundred. Ang three pound. Dating two hundred forty, fifty percent off. Grapefruit. Isang daan na lang. Ito, oh, mura. Isang daan lang siya. Makakuha nga ng grapefruit. Maganda to sa ano, sa mga may high blood pressure, tsaka yung cholesterol. Oh, ang mura niya.
Kuha na ako ng dalawa. Uy, sandaang piso na lang sa pera natin. Dati siyang two hundred pesos. Hala, nakasale din yung lemon. Ang ganda niya, oh. two hundred forty pesos na lang, oh. Ang ganda. Ito, oh. two hundred forty pesos na lang siya. Yung spinach nila to one hundred pesos ngayon. Ay, naku, kakaunti lang ang laman. one hundred pesos. Maghanap na lang ako ng ibang gulay. Broccoli. one hundred sixty lang ang kilo. Maganda siya, oh. Ayan. Samantalang yung ano, pa, ano, four hundred ang kilo ng cauliflower. Oh, mahigit doble. Ayun. Kahit malayo ako, nakikita ko yung mais. Ang mura. fifty cents lang daw. Ayun, fifty cents lang ang piraso. Makahanap nga sana, may mahabol pa ako. Mukhang wala na. Eto. Groups of five. Pag lumi-, bumili ka ng lima, fifty cents lang siya. Ayan. Ayan. Ay, ayun pa. Shit, eto pala. Eto palang maganda. Sakto. Wow, nakachempo ako bagong buhos.
Wow. <laughs> Ano mga ganun pa ako nakakatsyempo sa mga bagong labas. Yan, bagong labas yung mais nila. Ay, tingnan mo, ah, nakatsyempo ako. fifty cents lang oh, ngayong araw na to, ang mura. Last week, bumili ako two weeks ago, one dollar. Ayan. Ang dami kong biniling mais, labing lima. Kasi pag bumili ka ng ano, fifty cents lang siya ngayon. Nung two weeks ago, one dollar. Laki na natipid ko. Bili nga ako ng spinach, lagyan ko ng spinach, manggigisa ako. So lalagyan ko ng spinach yung ano ko, yung, bang tawag doon, yung mais ko. Ayan. Kuha tayo ng isang tali para masarap. Gawin ko na kaya ang dalawa. Ayun. So dalawang tali na ng spinach. Gigisa tayo ng mais. Yung talong nila, two hundred twenty din. two hundred twenty pesos ang isang kilo. Ito na lang mahaba, mas fresh. Ayan, two hundred twenty ang isang kilo. Baka makachempo ako ng sale na isda. Ako, walang nakasale na isda. Wala nga. Ah, ito lang. thirty percent off yung sa anak ko. Isa na lang. Ito, kita nyo ganito, three hundred fifty pesos pa rin yan kahit na nakasale na. Yan, mag chicken nuggets muna si Bunso. eight ninety-nine. O, ano lang siya. three hundred sixty pesos. Meron pa kayang pwesto to doon? Yan, three hundred sixty pesos. Chicken nuggets. Gahanap ng cheese si Mister. Maibili nga ng cheese.
Ito, mozzarella. two hundred pesos to. Dati eighty pesos lang to. three years ago. Ngayon two hundred pesos na. Laki ng tinaas ng bilihin dito sa Canada. Makakala nyo sa Pilipinas lang tumataas. Dito rin ang laki ng tinataas. Ito medyo mura. six hundred fifty pesos na lang. six hundred sixty pesos. Oh. Anim na piraso na. Chicken breast. Pwede na to. Doon sa anak ko. Yung nagda-diet. <laughs> Yan, tama na to. Itlog na lang. Enough na. four hundred pesos ang itlog dito. Ayan. thirty pieces na siya. Yan, tama na. Uwi na. Ay, bibili pala ako ng pangkulay ng buhok. Ah, sa susunod na lang. Uwi na ako. Next time na lang yung pangkulay. Okay. Kuha na lang ako ng tubig. Alam niyo, nakasale yung spam ngayon pero suspect ko wala na. <laughs> Kasi pag sale na ganyan, ang ano dito, unahan pag sale. O, sabi ko na nga ba, wala nang spam eh. Ah, eh, meron pa. Ayun, meron pa ah. Kaya lang limit to. Oh, dati siyang, dati siyang, ah, one hundred eighty. Ngayon, one hundred twenty-five na lang siya. So, makakatipid ka ng fifty pesos. Dalawang piraso. Makabili na. Tapos yung corned beef. Oh, nakasale din ba yung corned beef? Oh, nakasale siya ng fifty cents lang.
five forty-nine, two hundred twenty pesos ang isa. Makabili nga ng dalawa. Ayan. Bibili na ako ng dalawa. Ang bilis maubos ng mga ano, coconut, ah, ano ba yun? Olive oil pag nakasale, ang bilis maubos. Grabe. Pag nag nagsisale yung olive oil, talagang ubusan, no? Grabe, talagang ang tagal, ang tagal, ang tagal-tagal ko na hindi nakakahanap ng murang olive oil. Palaging ano, nauubusan ako, nauunahan ako this time. <laughs> Nauunahan ako ng olive oil ngayon pag sale, oh. Grabe. <laughs> Oh, yung tubig dito, ayan. Ilan ba to? twenty-four pieces, one hundred twenty pesos. Ayan, one hundred twenty pesos lang yun to. Ayan. Ah, nakuha yun. Tingin tayo ng pangkulay ng buhok. Baka may makita akong maganda. Uy, nakasale yung paborito kong lotion. Nivea. three hundred twenty pesos na lang siya.
Ano ba sasabihin ko sa'yo? Anong baon na gusto mo? Gusto mo ba mag-ham and cheese? Anong baon? Gusto mo baon na sabi ko?
Aba, nakasale yung pangkulay ng buhok. two hundred twenty pesos lang ngayon. Makabili nga. Ito, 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 itong red. Matingkad na red. Ito, masubukan natin tong isa. Ayan. Hmm. Okay na to. Uwi na tayo. <laughs> two hundred forty pesos lang yung pangkulay, oh. Hmm. Oh, ang dami namin biniling lupa. Dun sa garden namin. Pilan pa? Na? Pilan pa?
Bibilangan mo, sayang.
Ano?
Kaya daw kinulang katametong. Yan, dalawampung supot. So, ano din yun? seventy dollars plus tax. Almost eighty dollars mahigit. So, lupa lang yan. Uh, halos aabot na ng ano, three thousand five hundred. Lupa lang. Yan. So, lupa lang yung binili ko ngayon, marami. Dalawa, ano? So, tatlo pa, no?
Tingnan mo.
Dalawa na lang, no?
Ito.
Sigurado ka?